Maayong adlaw! Marami nga ang nagtatanong kung magkano na ang nagastos namin dito sa aming bakud.
Kod.
Kaya for today's video ay isishare ko sa inyo kung magkano na ang nagastos namin dito sa aming bakud at kung ano ang sukat ng mga tubular na gamit namin.
Kaya ang
Kaya keep on watching! Ang sukat nga pala ng lupang pinagtayuan ng bahay ay almost four hundred square meter or three hundred ninety-five square meter.
nabili
Bili namin ito last year ng seven hundred per square meter.
ang swerte nga namin at nakuha namin ng lupang to.
Dahil walking distance nga lang siya sa mga kilalang beach resorts dito sa Camotes Island.
Ang gumawa
Gumawa nga pala ng aming bakod ay yung pinsan ko na dating nagtatrabaho sa ibang bansa pero nakauwi na ngayon kaya siya na ang kinuha namin para naman makatipid kami.
<laughs> Bag ko na papangig mo. Wa.
Wa ay.
Walain ang kuha niya nan kuno di pa to ni katubo-tubo da kuan matura nan mungaw. Namurit ka pa ha?
Karagko sundang git halhal ikaw haw.
<laughs> Iyay. Saan banda?
Bali mo nimo bali mo nimo mo sa paog.
Hmm. Bali pa manghambog san dito pa ko sa France. Dagko kuno sa kuha. Hmm.
Uy, depende ba naman sa mga kita ang lagi mo pugso mo di ko kay
Bali, six hundred fifty pesos nga pala yung arawan ng pinsan ko. Free na nga pala yung merienda nila sa umaga pati na rin sa hapon at tuwing Sabado ay nagpapatagay kami para naman lumakas yung immune system nila. Ang sukat nga pala ng ginamit namin na tubular dito sa bakod namin guys ay yung two by three.
joke
Galvanized iron na siya guys para naman masigurado natin yung quality ng bakod at hindi siya agad-agad masisira kapag umuulan. Ang presyo nga pala ng tubular dito sa aming isla guys ay tig six hundred eighty pesos bawat isa.
bawat isa huwag
Paalala lang guys, huwag po sana natin ikumpara yung presyo ng mga materyales dahil nasa maliit na island po kami.
dahil
Lahat po ng mga bilihin dito ay nanggagaling pa Cebu City, so kailangan pa nilang isakay sa barge para makarating dito yung mga bilihin, kaya sigurado akong mas mahal po dito sa amin.
sa Cebu
Ang total nga pala ng nagamit na tubular ay umabot sa seventy-five pieces. So, seventy-five pieces times six hundred eighty ay equals fifty-one thousand.
sis yung
Paggawa nga pala ng railings guys ay inabot ng almost one month. At yung binayaran naman namin sa pinsan ko, pati na rin sa kasama niya, ay umabot din ng thirty-two thousand five hundred at hindi pa kasama yung mga pintura ng bakod, pati na yung ibang ginamit ng pagpintura. So, ang nagastos nga pala namin dito sa bakod guys, kasama na yung concrete, pati na rin yung railings, pati na rin yung labors, ay umabot siya ng four hundred fifteen thousand pesos.
ra
Yay! Congratulations! Sa pagpapagawa nga ng bahay guys ay hindi naman natin kailangan madaliin or makikipagpaligsahan.
in kahit
Kahit na pautay-utay ay matatapos rin naman yan.
sabi nga nila.
Na pag may inumpisahan, may tatapusin. Thank you for watching. Bye!